Hi guys, ito ulit ang inyong madiskarteng Kuya Jay. Sa video na ito tatalakayin natin kung ano ang mga benepisyo sa kalusugan ng avocado. Avocado. Scientific name: Persea americana. Iba pang pangalan: Alligator pear, Avocado pear, at sa Pilipinas tinatawag na avocado. Ang unang benepisyo sa kalusugan ng avocado ay anti-inflammatory properties. Ito ay may katangian na labanan at alisin ang pamamaga sa katawan. Hindi tulad ng karamihan sa mga prutas, ang avocado ay isang magandang mapagkukunan ng bitamina E, isang micronutrient na may mga anti-inflammatory effect. Ang mga dieta na mataas sa mga compound na ito ay nakakatulong na mabawasan ang panganib ng pinsala na magkaroon ng maagang osteoarthritis. Ipinakikita rin ng mga pag-aaral na ang pagkain ng avocado araw-araw ay nagpapataas ng magandang H D L cholesterol o high-density lipoproteins at nagpapababa ng masamang L D L cholesterol o low-density lipoproteins. Pangalawa, nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang pinakasikat na benepisyo ng isang avocado ay nakakatulong ito upang mabawasan ang timbang. Ito ay malawakang ginagamit sa pagbabawas ng timbang diets dahil sa pagkakaroon ng dietary fibers. Kinokontrol nito ang timbang sa pamamagitan ng pagpapanatiling busog na pakiramdam na mas matagal at tumutulong na kumain ng mas kaunting mga calorie. Ang avocado ay may mababang carbs, na nagtataguyod din ng pagbaba ng timbang. Pangatlo, pinapanatiling malusog ang puso. Ang avocado ay naglalaman ng natural na sterol ng halaman na tinatawag na beta-sitosterol. Ang regular na pagkonsumo o pagkain ng beta-sitosterol at iba pang mga sterol ng halaman ay nakakatulong upang mapanatili ang malusog na antas ng cholesterol. Pinapanatili din nilang malusog ang mga arterya at ugat ng iyong puso. Pang-apat, kinokontrol ang presyon ng dugo. Ang avocado ay isang magandang mapagkukunan ng mga mineral, lalo na ang potassium at sodium, na nagpapanatili sa iyong presyon ng dugo na matatag. Ang matatag na presyon ng dugo ay nakakatulong na maiwasan ang panganib ng atake sa puso o stroke. Panglima, maganda o mahusay para sa mata o paningin. Ang pagkonsumo ng avocado sa dieta ay kapaki-pakinabang para sa mata. Ang mga ito ay puno ng antioxidants at beta-carotene na kapaki-pakinabang para sa mga mata. Ang avocado ay naglalaman ng lutein at zeaxanthin two phytochemical na pinoprotektahan nila upang makatulong na mabawasan ang pinsala, kabilang ang mula sa ultraviolet light. Ang mataas na halaga ng bitamina A dito ay nakakatulong din na mabawasan ang panganib ng muscular degeneration na nabubuo sa katandaan. Ang mga monounsaturated fatty acid sa mga avocado ay nakakatulong na sumipsip ng iba pang mga sustansya na natutunaw sa taba tulad ng beta-carotene. Maaaring makatulong ito upang mabawasan ang panganib na magkaroon ng macular degeneration na nauugnay sa edad.
Pang-anim, nagpapanatili ng panunaw o nagpapabuti ng digestion. Tumutulong ang mga ito upang maiwasan ang paninigas ng dumi, hindi pagkatunaw ng pagkain at mapababa ang panganib ng colon cancer. Nagpapabuti ng digestion. Ang avocado ay puno ng digestive fibers upang mapanatiling malusog ang gut system. Ang hibla o fiber ay nagdaragdag ng maramihan sa dumi, na nagpapadali sa pagiging regular na pagdumi, at sa gayon ay nagpapahusay ng panunaw. Pangpito, mahalaga para sa malusog na pagbubuntis. Ang avocado ay isang magandang source ng folate. Dapat isama ng mga buntis na babae ang mga avocado sa kanilang dieta dahil ang folate ay nakakatulong sa malusog na pag-unlad ng fetus at binabawasan ang panganib ng pagkakuha at mga depekto sa neural tube. Pangwalo, binabawasan ang depression. Ang pagkakaroon ng folate sa prutas na ito ay maaaring makatulong upang mabawasan ang depresyon. Nakakatulong ito na maiwasan ang pagbuo ng homocysteine, isang sangkap na maaaring makapinsala sa sirkulasyon at paghahatid ng mga sustansya sa utak. Kinokontrol din nito ang mga pattern ng pagtulog at mood. Pangsyam, pinapatiling malambot at makintab ang balat. Ang avocado ay maaaring isang natural na paraan upang labanan ang mga palatandaan ng pagtanda. Ang superfood na ito ay puno ng mga antioxidant tulad ng bitamina C at E, na makakatulong na protektahan ang balat mula sa pinsalang dulot ng mga libreng radical. Ang avocado ay isang powerhouse ng iba't ibang nutrients tulad ng mga bitamina, mineral, antioxidant, at fatty acid. Sa makatuwid, ito ay mahalaga para sa malusog na balat. Pangunahing mayaman ang mga ito sa bitamina C at bitamina E na nagbibigay sa iyong balat ng natural na glow. Ang avocado ay mahusay na prutas sa bawat termino ng dieta, dahil puno ng iba't ibang sustansya na nagpapabunga sa kanila. Ang mga ito ay kapaki-pakinabang sa iba't ibang anyo upang ihanda at kainin.